Thursday, Friday. Tapos 30% Saturday.
Daming kanin.
Ano ibig sabihin ng 30%? 30% na kunyari, ang sweldo mo 450. Yung 4, oh, 30% doon madadagdagan.
Noy, mahaw.
Tapos Sunday, double pay. Sunday?
Noy. Kain ka, Noy. Mahaw. <laughs> Kain.
Although, maganda na. So, pagdating mo ng alas 12, talagang ay lang napansin ko
Matakaw yan, matakaw. Yan o.
Tapos, nagsimula tayo
Kulang pa yan sa kanya.
Ano sabi niya, di ako inantay.
You know.
Kuya. Sabi ko kakarating lang din namin, kuya.
Asan na raw siya?
Out ko dito alas 12. Sabi na
Nandyan daw si, ano, si Jollibee. Nagpapalibre. Ayan o.
Sabi ko ano kaya kasi baka sabi ko
Ayan. Ayan, napakainin muna eh, oh. Oh.
Kawawa dyan ang mga babae.
Jollibee, oh. Noy, mahaw, Noy. Mahaw. <laughs> Ayaw niya, ayaw. <laughs> Noy, mahaw. <laughs> Ayaw ni Jollibee magmahaw eh. Bilisan mo na. Noy! Mahaw! Noy, mahaw! Mahaw, Noy! Uy, wag mo takpan yung mukha mo. Ikaw na, ikaw. Yan. Pareho kayo dalawa mataba, oh. Picture daw sila. Eh. <laughs> Ito pa, isa pa, isa pa. Si Munay. Ayaw.
Paano kaya nakakapalay? Sabi niya,
Tango-tango lang siya eh. Noy, mahaw.
Ay, picture ka na.
Naka-break ako!
Oh, ho, ho. Oh, ho, ho. Lagot ka, Jollibee. Binangga. Binangga mo yung baso. Lagot ka. Lagot ka ngayon. Binangga mo. Nabasa ako, nabasa. Bawas sahod yan, ha. Bawas. Bawas talent fee, nalaglag eh.